Magandang buhay mga kanobela. Bago tayo magpatuloy, nais kong magpasalamat sa lahat ng nag-subscribe sa ating munting channel. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, kung maaari ay mag-subscribe na sa aking channel at pindutin ang notification bell para updated kayo sa bawat kabanata. Maaari rin kayong mag-like, comment, at e-share ang ating video para malaman din ng iba nating mga kanobela. Maraming salamat po. Ang Ganti ng Inapi, Kabanata 1121 hanggang 1125. Kabanata 1121. Tinanong pa siya ng asawa niya na tumalon sa building, galit na galit agad si Horia. Galit niyang itinuro si Noah at sinumpa. Noah, aso ka, huwag mong kalilimutan kung sino ang nasa likod mo ng napakaraming taon upang suportahan ka, tulungan ka, at alagaan ka. Ngayon ay dahil nagtaksil ako upang mabuhay. Ilang beses mo akong gustong mamatay. Tao ka pa rin ba? Kinagat ni Noah ang kanyang mga ngipin at nagmura. Tigilan mo ang kalokohan. Dapat magpasalamat ka na hindi ito sinaunang panahon, kung hindi, ako mismo ang pumatay sa iyo. Bigyan mo ako ng kakul, ikaw ay napakatapang. Tiningnan ng matandang ginang Wilson ng masakit na tingin ang kanyang panganay na anak na si Noah. Hindi siya galit. Hinampas niya si Horia sa mga saklay at nagmura. Kailanman ay hindi naging ganito si Noah. Sisihin mo ang puta, tingnan mo ang iyong nagawa. Si Horia ay sinaksak ng saklay sa sakit, ngumiti at sinabing, Patay na ginang, huwag mo akong sisihin sa mga pagkakamali mo. Kung hindi dahil sa akin at sa pamilyang Wu, kayo ay nasa detention center pa rin. Paano naging posible para sa iyo na manirahan sa Thompson? Salamat sa pagkakaroon nito ngayon. Biglang sinabi ni Mrs. Wilson ng mahigpit, pinahahalagahan ni Regnar ang kakayahan ng aming pamilya. Anong kinalaman nito sa iyo? Kahit na namatay ka sa Black Coal Mine, hahanapin pa rin kami ni Regnar at hahayaan kaming manirahan sa Thompson. Nagmura si Horia, isa kang patay na matandang babae, kumuha ka ng mangkok para kainin, ibaba mo ang iyong chopsticks at pag-alitan ang nanay mo, kagaya ng sinasabi mo. Ayaw mo kahit na may isang pakiramdam ng pasasalamat, hindi nakakagulat na ang pamilya Wilson ay mahuhulog sa lugar na ito ngayon. Isang matandang babaeng namamahala, makukuha lamang ng pamilyang Wilson na mas masahol pa sa hinaharap. Pagkatapos nito, muli siyang tumingin kay Noah, nangangalit ang kanyang mga ngipin at nagmura.
At ikaw Noah, parang hindi ka kaibig-ibig. Hindi ba nilagyan ka lang ni Lady Wilson ng berdeng sombrero? Sa tingin mo ba ikaw ay lalaking handang mabuhay? Galit na nagmura si Noah. Pumunta ka sa iyong tiyuhin upang mabuhay. Dapat mong ipagtanggol ang iyong kailan isang puri kasama ng kamatayan. Kinagat ni Horia ang kanyang mga ngipin at nagmura. Fuck your mother, I dared to pack a ticket. Kung ikaw ay inilagay sa kapaligiran ng black coal mine sa oras na yon, maaari mong ibenta ang iyong katawan para mabuhay. Nang marinig ang katalinuhan ni Horia, biglang sumabog si Noah, at galit na galit. Ano ang pinagsasabi mo? Papatayin kita ngayon. Hindi ka mailigtas ng Diyos. Hindi napigilan ng doktor ang pamilya ng tatlo, kaya agad niyang inilabas ang telepono at tumawag sa 110. Kapag nagkaroon ng gulo sa ward, nasa bahay si Regnar, nakikipagpulong sa mga miyembro ng pamilya. Ibinuka niya ang kanyang bibig sa ilan sa kanyang mga nakababatang kapatid na lalaki. Ngayon ang ating ama ay hindi pa nagigising. Ang Eight Heavenly Kings ay hindi makikinig sa aking mga utos sa ngayon, ngunit ako ay nagpadala ng malaking koponan sa Changbai Mountain upang kunin ang mag-ama ng pamilya Wei. Pagkatapos nating mabawi ang pamilya Wei, magkakaroon tayo ng isa pang katulong. Medyo naguguluhan na tanong ni Dawson. Kuya, bakit ka nagsisikap na iligtas ang pamilya Wei? Hindi mo naiintindihan, Regnar said with a cold face. Ang Wei's Pharmaceuticals ay isang kumpanya na may market value na ilang bilyon, at medyo sikat din ito sa China. Kung ililigtas natin ang mga lalaki ng pamilya Wei, dapat nating tulungan ang pamilya na mabawi ang Wei Pharma. Gayunpaman, pipirma ako ng isang kasunduan sa kanila ng maaga. Tutulungan ko silang mabawi ang Wei's Pharmaceuticals. Bibigyan nila ako ng 70% ng Wei's Pharmaceuticals. Naniniwala ako na papayag sila at hindi na sila magrereklamo. Kung hindi sila pumayag, mas mainam na maghukay ng ginseng sa lugar kung saan ang mga ibon ay hindi umiimik at bumalik upang manirahan doon. Ang ikatlong kapatid ni Regnar ay mahinahong nagsabi, Kuya, kahit nabigyan tayo ng Wei's Pharmaceuticals, ito ay ilang bilyon lamang. Bagamat bumagsak ng malaki ang market value ng aming pamilya ngayon, hindi sapat upang makita ang bilyon sa ating mga mata. Napabuntong hininga si Regnar at mahinang nagsabi, Hindi mo nga naiintindihan, bakit ako kukuha ng shares ng pharmaceutical ni Wei? Ito ay dahil gusto kong gamitin ang Wei's Pharmaceuticals para makipagkasundo sa Kobayashi Pharmaceuticals ng Japan. Kabanata 1121-1125.
Nagulat ang lahat, Kobayashi Pharmaceutical. Bakit makipag-ayos sa kanila? Hindi ba Japanese company ito? Sinabi ni Regnar, nakuha ko ang balita kanina na ang Japanese Kobayashi Pharmaceutical ay pinagpit din ni Charlie, at ang Kobayashi Pharmaceutical ay palaging nais na paunlarin ang kanilang negosyo sa China, ngunit nagkaroon ng kakulangan ng magandang pagkakataon. Kung ang kontrol ng Waze Pharmaceuticals ay nasa aking mga kamay, kung gayon maaari akong makipagtulungan sa kanila, para mas mabilis silang makapasok sa Chinese market. At the same time, siguradong makiisa sa akin ang Kobayashi Pharmaceuticals para harapin si Charlie. Pagkatapos ay papatayin si Charlie, at ang Waze Pharmaceuticals at Kobayashi ay malalim na makikipagtulungan. Sa oras na yon, ang linyang ito ay maaaring kumita ng mas maraming pera. Higit pa ang magagawa sa isang bato, bakit hindi maging masaya sa paggawa nito? Nang marinig ito ni Dawson at ng tatlong kapatid, agad nilang hinangaan siya at sinabing, "Kuya, ang iyong pananaw. Kung ito ang kaso, hindi lamang tayo may malakas na kakampi, kundi isang napaka-promising channel na kita." Napangiti si Regnar, tumango at sinabing, "Kayo ay dapat na matuto pa. Sa pamamagitan lamang ng pag-unlad, mas mabilis tayong matulungan." Sinabi ni Dawson sa oras na ito, "Kuya, hindi ko pa rin maintindihan, bakit gusto mo ang mababang grupo mula sa pamilyang Wilson para makapasok? Ang grupong ito ng mga tao ay talagang isang grupo ng mga basura sa mata ko. Nakakadiri man si Charlie, hindi sila sapat." Regnar said with an unpredictable look. "You don't understand, ang Wilson family ay maliliit na tao sa palengke. Mayroong maraming mga bagay na tanging ang mga tao sa merkado ang makakagawa ng pinakamahusay. Kung mas mababa ang populasyon, mas maaari mong itapon kung minsan. Hindi ko alam kung anong mga hindi kapani-pani walang bagay ang ibubuga nila bukas, baka magulat tayo." Habang nagsasalita siya, sumugod ang kanyang assistant at sinabing, "Mr. Regnar, may nangyari sa pamilya Wilson." Kumunat ang noo ni Regnar. Ano ang sitwasyon? Sinabi ng katulong, nakatanggap ng alarma ang Oris Hill Police Station, at ang pamilyang Wilson ay nag-away sa ospital. Tanong ni Regnar, anong problema? Hindi nila ako binigyan ng magandang balita para kay Charlie, bakit sila pumunta sa ospital para mag-away? Nahihiyang sinabi ng katulong, Mr. Regnar, ang Lady Wilson pumunta sa bahay ni Charlie at nagnakaw ng ilang leeks. Ang pamilya ng limang ay ginamit ang mga leeks na ito upang gumawa ng mga dumplings, ngunit sa hindi inaasahan, hindi iyon mga leeks.
Ito ay daffodils, kaya lahat ng limang miyembro ng pamilya ay nalason sa pagkain at dinala sa ospital. Pagkasabi noon, huminga ang katulong at nagpatuloy. Pagkatapos ipadala ang pamilya sa ospital, sinuri ng doktor ang kanilang dugo. Ito ay hindi inaasahang natuklasan na si Horia ay buntis. Bukod dito, ayon sa kanyang pagbubuntis, ang sanggol sa kanyang tiyan ay ipinaglihi sa black coal mine. Naramdaman ni Noah at Mrs. Wilson ang Horia na iyon ay nang insulto sa pamilya, kaya nagsimula silang makipag-away sa kanya. Natigilan si Regnar, ang kanyang dalawang nakababatang kapatid na lalaki, at ang ilan sa mga juniors na dumalo sa pulong ay hindi naiwasang tumawa nang marinig nila ito. Sinabi rin ni Regnar ngayon lang, "I don't know what incredible things can this low-end people will give." Sa hindi inaasahan, ito ay sapat na kabalintunaan upang hayaan silang itapon, ang isang hindi kapani-paniwala na bagay ngayon. At ang ekspresyon ni Regnar sa oras na ito ay mas pangit kaysa sa pagkain ng shit. Hinayaan niya ang grupong ito ng mga tao na kasuklaman si Charlie, ngunit ang mga bastardo na ito ay particular na nakakadiri sa sarili, tama? Kabanata 1123. Sa sandaling ito, naisip ni Regnar sa kanyang sarili na hahayaan niyang makaalis ang pamilyang ito sa Thompson. Ngunit sa pag-iisip tungkol dito, siya ay napakaayaw. Ibinuka niya ang kanyang bibig at sinabi sa lahat. Alam ko kung ano ang iniisip ninyo sa inyong puso. Pakiramdam na ang pamilyang ito ay masyadong mababa at walang magagawa. Ngunit kung iisipin mong mabuti, ako ay maaaring magkasakit ngayon, at baka magkasakit ako bukas. Kayong lahat, ang problema ngayon na hindi ito ginagawa ng pamilyang ito sa isang lugar. Kung ang pamilyang ito ay baluktot sa isang lubid, naniniwala ako na napaka-epektibo pa rin nila. Hindi napigilan ni Dawson na magtanong. Brother, paano natin gagawing lubid ang pamilyang ito? Ngayong buntis na si Horia sa mga anak ng ibang lalaki, paano pa kaya si Noah upang pilipitin ang isang lubid sa kanya? At ang old master na yon? Hindi siya fuel-efficient lamp. Malamig na sabi ni Regnar, kung hindi sila makakapilipit, haangin ko sila. Gusto kong tingnan kung mas mahalaga para sa kanila na iligtas ang mukha o mabuhay. Sa Oris Hill People's Hospital. Matapos matanggap ang tawag, ilang pulis ang dumating sa ward ng ospital. Si Horia ay binugbog na ng Lady Wilson at Noah. Sa kabutihang palad, lahat ay nalason ng pagkain, at sila ay hindi masyadong maayos, kaya hindi nila nagagamit ang lahat ng kanilang lakas kapag nakikipaglaban, kung hindi ay matatalo si Horia sa kamatayan. Nang dumating ang mga pulis, pinaghiwalay muna nila ang mga tao, at pagkatapos ay nagtanong.
Ano ang bagay sa inyo? Hindi mo ba alam na ang ospital ay isang pampublikong lugar? Bakit kayo nag-aaway dito? Tuldok. Nagmamadaling sinabi ng matandang Mrs. Wilson, Mamang Pulis, ito ay sariling kapakanan ng aming pamilya. Sinabi ng pulis, sa bahay dapat lutasin ang mga usapin sa pamilya, bakit gusto niyong gawin dito? Galit na itinuro ni Noah si Horia at sinabi, Mamang Pulis, ang babaeng ito ay nagnakaw ng isang lalaki sa labas, at siya ay nagdadalang tao sa mga binhi ng ibang lalaki. Ang higit pa na nakakapuot ay hindi niya sinabi sa akin, at patuloy itong itinago. Kung hindi dahil sa hindi sinasadyang test sa ospital ngayon, baka nasa dilim pa ako. Hindi napigilan ng mga pulis na sumimangot, na medyo nakikiramay kay Noah. Gayunpaman, sinabi pa rin niya sa mga usapin ng negosyo. Mahirap para sa isang matuwid na opisyal na putulin ang batas. Dapat mong ayusin ang mga bagay na ito sa loob ng bahay. Kung masasabi mo ng maayos, basta hayaan mo at mamuhay ng maayos. Kung sasabihin mong hindi maganda, pumunta sa Civil Affairs Bureau para kumuha ng diborsyo. Walang magpapaantala sa sinuman, bakit mag-abala na makipag-away sa publiko? Bumalik ng isang hakbang at pag-usapan ang kakulitan ng pamilya. Paulit-ulit na tumango si Noah at sinabing, tama ang mamang pulis. Pagkatapos magsalita, tumingin siya kay Horia at sinabing walang galang. Horia, hindi tapat na babae, gusto kitang hiwalayan. Dapat umalis ka na ng maaga bukas. Ang matandang ginang Wilson ay nagsabi, oo, ang diborsyo lamang ang makakapagligtas sa mukha ng ating pamilya Wilson, hayaan siyang kunin ang mga ligaw na species na iyon at lumabas. At sina Harold at Wendy, na hindi gaanong nagsalita, ay may napakakomplikadong mga mata. Para sa kanila, ang mga katotohanan ngayon ay masyadong nakakagulat, at hindi sila makapag-react. Ang kanilang ina ay niloko at nabuntis, at gusto siyang hiwalayan ng kanilang ama. Ano ang mangyayari sa pamilyang ito? Si Horia ay sobrang nasira din. Malaki ang ibinayad niya para sa pamilyang ito, at ipinagpalit niya sa ganyan ang resulta. Bakit ako magdusa ng labis sa kasalanan na hindi niya gusto? Hindi ba para lang sa bahay na ito? At ngayon hihiwalayan na ako ng asawa ko. Kung hindi dahil sa akin, lahat ng tao sa pamilya Wilson ay nakakulong pa rin hanggang ngayon. Paano mabubuhay ang pamilyang Wilson sa Thompson Villa kung wala ako? Kabanata 1124 Lalong nagalit si Horia habang iniisip ito. Tinuro niya si Noah at sinumpa. Noah, gusto mo bang tumawid sa ilog para masira ang tulay? Sinasabi ko sa'yo, hinding-hindi ako papayag sa isang diborsyo. Gusto mo na ba akong hiwalayan? Okay, gagawin ko ngayon. Tatawag ako kay Mr. Regnar at hayaan mo siyang magkomento. Sa sinabi nito, kinuha ni Horia ang kanyang mobile phone at tinawagan ang numero ni Regnar. Agad na nakonektado ang tawag. Sa sandaling nakakonekta ang telepono, umiyak si Horia at sinabing, Mr. Regnar, kailangan mo akong tulungan, Mr. Regnar. Malamig na tanong ni Regnar. Ano ang problema? Sinabi ni Horia, si Noah ay isang walang prinsipyo NS tao na gustong hiwalayan ako. Siya at ang kanyang nanay, pati ang mga pulis na dumating ay gustong hiwalayan ako. Regnar sternly said, "It's really unreasonable. Tawagin mo si Lady Wilson." Ibinigay kaagad ni Horia ang telepono sa matandang Mrs. Wilson, at sinabing may matagumpay na mukha. Gusto kang makausap ni Mr. Regnar. Mabilis na sinagot ng matandang Mrs. Wilson ang telepono. At magalang na sinabi, "Hello, Mr. Regnar." Sa kabilang dulo ng telepono, nagtanong si Regnar sa mahinang boses. Narinig ko na binugbog ng anak mo si Horia? Agad na nagreklamo ang matandang Mrs. Wilson. Mr. Regnar, hindi mo alam ang babaeng ito ay hindi sumunod sa batas ng mga babae, at sinira ang reputasyon ng aming pamilya. At siya ay buntis sa ligaw na species ng iba. Regnar blurted out, binabalaan kita ng mga lumang bagay. Isasama ko ang iyong pamilya na may 5 miyembro at magpapadala para bumalik ka upang mabuhay sa labas ng Thompson. Para sa iyo na magkaisa at tulungan akong guluhin si Charlie. Lahat ng mga demonyong gamo-gamo. Kung ang iyong anak na lalaki ay maglakas loob na hiwalayan si Horia, kung gayon ang iyong pamilya ay maaaring umalis sa Thompson Villa. Kung sa palabas ay makarinig ako ng anumang hindi magiliw na pag-uugali kay Horia, tapos ay makakalabas ka na rin, naiintindihan mo ba? Nang marinig ito ng matandang ginang Wilson, nabalisa siya at sinabing, Mr. Regnar, nakakainis talaga ang babaeng ito. May iba pang wild species sa tiyan niya. Kaya ba naming tiisin ito? Tanong ni Regnar, you can't bear it. Dahil hindi mo kayang tiisin, mula ngayon, walang kinalaman si Thompson sa iyo. Umalis na kayo. Masyadong natakot si Mrs. Wilson at bumulong. Mr. Regnar, Ginoong Regnar, huwag mo gawin ito, lahat kami ay nakikinig sa'yo. Malamig na sabi ni Regnar. Nasaan ang anak mo? Sumang-ayon ba siya? Ang matandang Mrs. Wilson ay walang balak na tanungin si Noah. Dahil alam niya na kahit anong sakripisyo niya, hindi niya kayang isakripisyo ang Thompson Villa.
Sa wakas ay may pagkakataon na siyang manirahan, at ayaw niyang umalis kahit na siya ay namatay. Hangga't maaari niyang panatilihin ang unang baitang ni Thompson, kahit na gusto ni Horia na ipanganak ito. Kaya niyang tiisin. Ang anak naman niya, hindi na niya matiis. Kaya't ang matandang ginang Wilson ay agad na gumawa ng desisyon para kay Noah, at sinabi, "Huwag kang mag-alala, Mr. Regnar, hindi siya magkakaroon ng anumang mga opinyon. Sa pamilyang ito ang matandang babae ay may huling desisyon." Nasiyahan si Regnar at malamig na sinabi, "Kung ito ang kaso, bibigyan kita ng isa pang pagkakataon, ngunit dapat mong tandaan ang sinabi ko, at hindi maglakas loob na magkaroon ng anumang pagsuway. Gagawin ko ito, hindi lamang hayaan ang iyong pamilya na lumabas, ngunit ang lahat ng iyong pamilya ay ipapadala sa itim na karbon." Pagkatapos ng lahat, ibinaba ni Regnar ang telepono. Sa oras na ito, si Noah ay nagmamadaling sumulong at nagtanong, "Nay, ano ang sinabi ni Mr. Regnar?" Sinulyapan ng matandang Mrs. Wilson si Horia na may masamang tingin, at sinabi kay Noah. Sinabi ni Regnar, "Hindi mo pwedeng hiwalayan si Horia, at hindi tayo pwedeng gumawa ng anumang hindi maganda sa kanya. Kung hindi, hahayaan niya tayong umalis sa Thompson, at ipapadala tayo sa Black Coal Mine." Madilim ang mga mata ni Noah, at nawalan siya ng malay. Kabanata 1125. Si Noah ay may pagnanais na mamatay sa sandaling ito. Hindi niya inaasahan na tatayo si Regnar para kay Horia. Dahil dito, hindi siya komportable. Nabuhay din si Noah ng buong kapurihan sa kalahati ng kanyang buhay, at hindi pa niya nasubukan ang pakiramdam ng pagiging cuckolded. Bilang resulta, hindi niya inaasahan na hindi lamang ang berdeng sombrero ang isinusuot, kundi pati na rin ang asawang bumalik na nagdadalang tao sa mga ligaw na species. Higit sa lahat, hindi niya ito kayang hiwalayan. Hindi ba sinusubukan nitong idikit ang berdeng sombrero sa ulo? Sa sandaling ito, kinasusuklaman niya si Horia na baliw, ngunit nang maisip niya ang mga salita ni Regnar, agad niyang kinumbinsing muli ang sarili. Alam din niyang hindi niya maaaring suwayin ang ibig sabihin ni Regnar, kung hindi, hindi lang siya maging malas, ngunit ang buong pamilya Wilson ay magiging malas. Ang tanging nagel iligtas buhay na dayami para sa kasalukuyang pamilyang Wilson ay kung masaktan nila si Regnar, lahat ay agad na mahuhulog mula sa pamumuhay sa Thompson Villa hanggang sa kalye, nang walang pagkain at damit.
Para mabuhay sa Thompson First Class, para sa Wilson Group, kaya niyang tiisin ang sakit ng suot nitong green na sombrero. Bukod dito, patuloy siyang maninirahan kasama si Horia, ang pakiramdam na ito ay nagpapabagsak sa kanya. Ngunit upang mabuhay, maaari lamang siyang magkompromiso. Kaya't kinagat niya ang kanyang mga ngipin at sinabi kay Horia, "Hindi ko kailangan na hiwalayan ka, ngunit ang bata sa tiyan mo ay dapat patayin." Tumango ang matandang Mrs. Wilson, ang masasamang binhi ay kailangan mong ipalaglag. Nasiyahan na si Horia sa mga konsesyon na ginawa ng pamilya Wilson, at siya ay ang taong ayaw manganak ng huling anak. Pagkatapos ng lahat, ito ay isang marumi, pangit, nasa katanghaliang gulang na basahan ang ama ng batang ito. Hindi lang niya hinayaang mabuntis sa batang ito, marami rin siyang nahawang mga sakit sa venereal. Sa tuwing iniisip ito, gustong patayin ni Horia ang supervisor na iyon. Kaya naman, sumang-ayon si Horia. "Huwag kang mag-alala, gumawa ako ng appointment para tanggalin ang bata sa Lunes, at tiyak na hindi ko isisilang ang batang ito." Malamig na sinabi ng matandang Mrs. Wilson, ito ang pinakamahusay. Napabuntong hininga si Horia sa oras na ito, at sinabing may damdamin. Sa katunayan, dapat mo talagang maunawaan ako. Natikman ko na ang lahat ng paghihirap ng mundo sa Black Coal Mine. Ikaw ay dapat sinuportahan ako para mabuhay. Dahil ikaw ay aking pamilya. Ang sinabi ni Horia ay isang tunay na pag-amin sa pag-ibig, ngunit si Noah ay nakaramdam ng matinding sakit sa narinig niya. Sinabi niya sa malamig na boses, "Okay, huwag ibenta ito kung makakakuha ka ng bargain. Kung hindi dahil kay Mr. Regnar, pinalayas na sana kita." Nang makita ang sobrang galit na tingin ni Noah, napabuntong hininga din si Horia, at sinabi ng malamig, "Noah, bibigyan kita ng pagkakataong mamuhay ng maayos. Kung kailangan mong tanungin ang iyong sarili, sasamahan ka ni Horia sa huli." Galit na galit si Noah, at papagalitan na sana ang kanyang ina. Sumigaw ang matandang Mrs. Wilson, "Okay. Tumigil ka na sa pagsasalita." Sakalang napatikom si Noah. Malamig na sinabi ng matandang Mrs. Wilson, "Tumigil kayong lahat, bakit ang ingay niyo dito? Nagsalita na si Mr. Regnar, nag-aaway pa kayo. Masaya ba kayo kapag nasira ang pamilya Wilson?" Para kay Mrs. Wilson, kung anuman ang makakaapekto sa kanyang pananatili sa Thompson Villa, at ang muling pagkabuhay ng Wilson Group, gaano man kahalaga ang mga bagay. Dapat siyang tumabi. Parehong napahiya sina Noah at Horia, ngunit may kaunti siyang saya ng tagumpay na pagpapahayag.
Alam niyang nakompromiso ang Lady Wilson. Sinabi ng matandang Mrs. Wilson na may itim na mukha. Okay, naranasan na ng pamilya ko ang lahat, at maraming bagay ang natural na bukas sa kanila.